1 minute! Last 1 minute!
Yeah, may lalabas na naman dyan.
Panalo kami sa kilig, talo kami sa PK, ano?
Okay, you are still watching the last round of the OPK Battle, the Kumu Mukbang Challenge Anniversary Edition.
Let's go!
Coffee! Coffee or tea, Gemma? Coffee or tea? Coffee?
Ayan na si Sir Hem!
Coffee or tea?
One lang daw.
Coffee!
May magbabagsak ng mabigat dyan.
Last 30 seconds! Bathala!
Sino?
Bathala! Oh my God! Woohoo! Grabe!
Go, more pa! Oh my God, tabang pa rin na kami.
Go, more, more, more!
More, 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 more.
8, 7, 6.
Oh my God! Ay!
Ayan na!
Alright!
Thank you!
Silipin mo lang. Tama mo lang.
Kami na.
Okay, breakfast ampalaya.
Oh my God!
Alright! At this round, ang nanalo ay, of course, ang Team Valley!
Yay!
Shout out! Shout out!
Oh, guys, dito ko nakita, napaka-competitive talaga ni Jay.
Ayan. Oo nga eh. Pero grabe si Mela.
Nagdadasal pa ako.
Gusto niyang kainin niyo lahat, ha? Mix and match. Ha? Sabi niya, yung onion, sausaw niyo sa hot sauce. <laughs> Grabe, parang gustong gumante, no?
Baka sweet naman ang ano, ampalaya kasi hindi naman.